Natapos na ang kampanya ng Gilas Pilipinas sa ongoing na FIBA World Cup kung saan nagtapos ang ating men's basketball team sa pang 24th rank nang talunin nila ang China sa kanilang huling laro sa score na 96-75. Nabigo ang Gilas Pilipinas na makapasok sa second round ng torneo na magbibigay sana sa atin ng automatic qualification sa darating na 2024 Olympic Games na gaganapin naman sa Paris, France. Sa qualification 17 to 32 rankings, sinubukan ng Gilas Pilipinas na maging best Asian team pero dinaig tayo ng Japan sa dami ng panalo kung saan nakakuha sila ng tatlong panalo habang Pilipinas naman ay may isang panalo lamang kontra sa China. Ang kaisa-isang panalo ng Gilas Pilipinas ay sapat na upang pumangalawa sa Group M sa ilalim ng South Sudan. Sa points differential nagkatalo kaya ang ating national team ang siyang nakapasok sa FIBA Olympic Qualifying Tournament na gaganapin sa July 2 hanggang 7 sa susunod na taon. Hindi katulad sa World Cup na may 32 teams, 12 lamang ang makapasok sa quadrennial event na ito. Ibibigay sa host team ang isang slot, isa sa FIBA African Team, dalawa sa FIBA Americas, isa sa FIBA Asia, dalawa sa FIBA Europe, at isa naman sa FIBA Oceania. Habang ang apat na slot naman ay paglalabanan ng 24 teams sa qualifying tournament. Pasok na ang host France, ang South Sudan para sa FIBA Africa, USA at Canada sa FIBA Americas, Japan sa FIBA Asia, Australia naman sa FIBA Oceania. Ang dalawang slot para sa FIBA Europe ay pinaglalabanan pa ng Germany, Italy, Latvia, Lithuania, Serbia at Slovenia na lahat ay nakapasok sa quarterfinals ngayong World Cup. Ang FIBA Olympic Qualifying Tournament ang siyang pinakahuling baraha ng Gilas Pilipinas upang makakuha ng tiket patungo sa inaasam na Olympic Dreams. 24 teams ang maglalaban-laban para sa huling apat na spots sa qualifying tournament. Hahatiin sa 6 na team per group kung saan gaganapin ito sa apat na bansa. Parehong format ito noong 2021 Olympic Qualifying Tournament kung saan naglaro ang mga Gilas Cadets sa pamumuno ni Coach Tab Baldwin. Kaya hindi natin pwedeng sabihin na madali ang torneyong ito dahil bukod sa mga teams na nakasali sa FIBA World Cup, posibleng makaharap natin ang mga teams na nakapasok via FIBA Olympic Pre-Qualifying Tournaments tulad na lamang ng Cameroon mula sa Africa, Bahrain sa Asia, Poland at Croatia mula naman sa kontinente ng Europe at ang gumulat sa lahat sa katatapos lamang na FIBA Olympic Pre-Qualifying Tournament ng bansang Bahamas. Sila ang tumalo sa powerhouse team na Argentina sa pamumuno ng tatlong NBA veteran na sina DeAndre Ayton, Eric Gordon at Buddy Hield. Bagamat malayo pa ang torneyong ito, panahon na upang paghandaan ito ng SBP. Hindi natin alam kung ang World Cup rosters pa rin ang isasabak, pero inaasahan natin may malaking pagbabago na magaganap sa ating national team. Ang sigurado para sa akin ay si Coach Chot Reyes ay sumide-step muna, nag-step aside muna upang bigyan daan ang SBP sa kanilang pagpili sa bagong coach ng ating national team.